Ika-26 ng Pebrero, taong 1903. Nanumpa ng katapatan sa Estados Unidos si Apolinario Mabini, ang utak ng himagsikang Pilipino at ang dakilang lumpo, sa kabila ng kanyang pagtanggi na gawin ito ng dalawang beses. Naunang nahuli si Mabini ng mga Amerikano sa nagdaang digmaan dahil sa pagiging banta nito sa Estados Unidos, dala ng kanyang talino at pwesto sa kasalukuyang republika, at ipinatapon sa Guam matapos niyang hindi pumanig sa Amerika. Sa kabila naman ng kanyang katatagan, bumagsak ang kalusugan ni Mabini sa bilangguan at hindi niya ginustong mamatay sa labas ng Pilipinas, kaya't nanumpa siya upang makabalik lamang sa bansa at tinanggihan ang anumang parangal o pabuya upang manirahan sa Maynila. Ilang buwan lamang matapos ito ay pumanaw siya dahil sa kolera at ang kanyang libing ay dinaluhan ng libo-libo mga Pilipino na inaalala ang kanyang mga iniambag para sa paglaban ng kalayaan ng Pilipinas.